Konti lang naman ang ininom ko nitong Pasko pero sumakit yung ulo ko. Kaya ito kinabukasan at hanap ko ay kape. Siguro marami rin sa inyo may mga hangover dahil sa Christmas at mga magkabilaang inuman. Belated Merry Christmas sa lahat, mga idol. Ipapakita ko pala, mga idol, yung worth of 10K na handa namin noong Noche Buena. Alam nyo, sa sobrang dami, mga idol, halos hindi namin naubos. Yung mabusog-busog ka na at umay na umay ka na sa pagkain. Yung tipong wala ka na mapaglagyan sa tiyan. At makakita ka pa lang ng pagkain sa lamesa eh parang umay na umay ka na agad. Haha, pero lahat lang yan, kwento lang naman. Napakasimple lang at hindi naman gardo, mga idol, yung naging handa namin. Dahil unang-una nagtitipid talaga kami. Yung nakuha ko nung bonus nung 13 month ay binabudget nga lang din namin yun, mga idol, para sa dadating na New Year. Haba-habang araw kasi na wala kaming pasok, it means walang sahod. Sasayang lang din kung maghahanda kami ng marami dahil unang-una wala naman kaming ref na pag-iistakan ng mga sobrang pagkain. Kaya ito, mga idol, at nagluto lang din kami ng pang-ulam namin para sa gabi. Isang delata nga na giniling, tapos ito, bumili lang kami ng patatas at ginisa ko lang. Natatandaan ko nga, mga idol, yung ganitong ulam ng bata ko. Paborito ko tong ginisang giniling na to na may patatas. Naalala ko nga tuwing nagluluto yung tatay ko nito. Nako, sobrang ganado ako, mga idol. Tapos napakarami ko nakakain. Di bali, ayan na nga, mga idol, yung niluto kong ginisang giniling na may patatas. Ayan na yung hapunan namin. Di bali yung matitira niyan, mga idol, kasama na rin sa pang Noche Buena namin. Matapos ko nga magluto ng ulam, nagsalang na rin ako ng tubig para magpakulo. Kasi magluluto nga ako ng spaghetti, mga idol. Buti na lang merong bigay na pamaskong handog yung mayor namin. Bali magluluto nga ako ng spaghetti, syempre para sa mga bata. Ayan lang, mga idol, napakasimple lang ng Noche Buena namin. Di bali 7 miyembro lahat kami, mga idol, dito sa bahay namin. Konti lang kami kaya hindi naman namin kailangan ng magarbong handa. Kasi unang-una ayokong may nasasayang na pagkain. Medyo naiinggit nga yung asawa ko, no? Kasi nagpe-Facebook siya tapos nakikita niya ang sasarap ng mga pagkain, ang sasarap ng mga pinopost ng mga nakikita niya doon sa Facebook ng mga handa nila sa Noche Buena. Pero sabi ko nga sa asawa ko na huwag mainggit sa mga nakikita niya. Sabi ko nga bawi na lang tayo next year. Saka sayang lang din naman kasi kung maghahanda tayo ng marami. Ilan lang din naman tayo dito sa bahay. At unang-una, araw ng Pasko, hindi naman yan paramihan ng handa. Kaya sabi ko sa kanya, huwag siya masyadong mainggit. At kapag ka naging okay-okay na yung sitwasyon natin, makakabawi din tayo. Saka sabi ko rin, ang mahalaga, buo yung pamilya natin sa araw ng Pasko. Sa pagsasalu-saluhan natin sa Noche Buena, kahit hindi ganun kasasarap, hindi maraming handa, ang mahalaga, buo tayo at sabay-sabay na kumakain. At higit sa lahat, wala tayong mga sakit. At sa ganong sitwasyon, eh talagang na-bless na tayo. Kasi kung iisipin mo, kung i-imagine mo, mga idol, sa ibang pamilya nga halos itong Pasko, wala silang makain. Yung mga taong talagang naghihirap, talagang mas masaklap yung sitwasyon nila, no? Kaysa sa atin na kahit papaano ay may mga konting pagsasalu-saluhan. Ang punto ko lang, hindi natin kailangan na maghangad ng isang bagay ng mas marami kung alam natin sosobra sa atin at masasayang lang din sa huli. Anyway, sa haba ng mga sinabi at kwento ko, eh, luto na yung spaghetti sauce natin. Ayan na, mga idol, napakasimpleng Noche Buena na handa namin. Isang kilong spaghetti, tapos saka yung ginisang giniling na may patatas. Nagluto na rin ako ng isang maliit na luncheon meat. Napakasimple lang at nairaos at naidaos ang Noche Buena namin. Merry Christmas ulit sa lahat, mga idol.